Anong verdict mo, Lindy, sa luto ni Ate Rose? So ito na nga mga HubbyBees, it's my almost 1 month na yung hair ko. Ayan, nagpo-fall off na yung mga tinanim dito at saka dito sa side na to. Tapos, malalagas siya and then tutubo na yung permanent hair. Kaya excited na akong makita yung permanent hair ko. Pero so far, okay naman. Sana lang talaga tumubo yan and I'm sure tutubo naman yan. And timing din na si Hubby David nasa Boracay kasama si Mama Malu. Nag-spend sila ng time together, bonding sila mag-mom. And sakto yun kasi ang dami kong meetings this week. Lagi akong nasa office kaya okay na rin yun na nakapagbakasyon si Hubby David. Hindi ako nakasama. Gusto ko sana kaya lang ganun talaga. I have also work. <laughs> Kaya kailangan ko i-prioritize. And dahil ako'y aalis na, si Ate Rose na iwan dito mag-isa.
Opo, sir.
<laughs> Ate Rose, wala si Lindy tsaka si Reyna, mag-isa ka lang dito. Pero pauwi na rin mamaya si na Lindy tsaka si Ate Rose.
Opo, sir.
Ha? Ah, si Ate Rose tsaka si Reynon.
May kasama naman po ako dito, sir.
Sino?
Si Lucia at Bella.
Ay, oo nga, kasama niya si Lucia tsaka si Bella. Paliguan mo na sila. Naligo na ba sila?
Opo, kahapon, sir.
Kahapon naligo na.
Opo, sir.
Tapos yung ginawa kong ice cream, di ba kagabi gumawa akong ice cream?
Opo.
Tikman natin mamaya pag uwi ko, ha? So ito na nga mga HubbyBees, kakauwi ko lang sa bahay namin and nagchat ako kina Ate Rose tsaka kay Lindy. Sabi ko, parang tinatamad ako magluto, so sabi ko sila na lang ang magluto kung ano man dinner namin. Kasi may bisita rin kami today, tonight, at dito kakain. So sabi ko kay Ate Rose, siya na lang ang magluto. And tama-tama, gumawa ako ng dessert na ice cream kahapon. So matitikman namin ngayon kung anong lasa ng ice cream na ginawa ko, di ba? At nandito pala sa kwarto namin si... Ay, ayaw. Si Lindy. Ayan. Ano gagawa mo, Lindy?
Inayos ko po yung mga damit ko po, sir.
Inaayos ni Lindy yung mga damit ko. So, yan. Tingnan natin si Ate Rose sa baba. Naamoy ko nagluluto siya. Ano kaya niluluto ni Ate Rose? Malalaman natin kung anong niluluto ni Ate Rose. Ayan, at ang aming mga duwende nandito pa rin. Hindi pa rin ginagalaw ni Lucia. Very good ang aking baby girl, Lucia. Hindi niya ginagalaw ang mga duwende. Grabe, ang tagal na niyan. Ate Rose? Ate Rose?
Po?
Nagluto ka na?
Opo, sir.
Ano niluluto mo?
Sinigang baboy po.
Sinigang na baboy?
Opo.
Ah, saan ka kumuha ng mga gulay? May gulay ba tayo?
Nagpabili po ako kay Lindy ng labanos at okra, sir.
Ayan, nagluto na si Ate Rose. Oh my God, sinigang. Nakakagutom. Tama-tama. Dito kakain si Eric tsaka si Rolly, Ate Rose.
Opo, sir.
Ate Rose, nandito na ang ating mga bisita. Initin mo na ang iyong nilutong sinigang.
Ito po, sir. Na-overcook na po yung gulay.
Okay lang yan. Masarap pa rin yan. Andito na si Eric Verde, ang ating HubbyBee.
Eric Burden.
Sales and Marketing Officer. Si Rolly, andito na. Mga bisita, kakain muna tayo. Hindi ako nagluto. Ang nagluto ay si Ate Rose.
Ate Rose! Nabanggit nga ni Rolly kanina, kuya.
Nagluto si Ate Rose ng sinigang for you guys.
Thank you, Ate Rose!
Thank you, Ate Rose, for cooking. Kain na tayo. Ready na rin. Dito na tayo magsiksikan. Tayo nga apat. Ah, lima pala. Si Reynon baka mamaya kakain. Tapos, gumawa rin ako ng dessert.
Mamaya papatikim ko yung dessert na ginawa ko.
Dessert.
Wow! Parang ang sarap ng luto ni Ate Rose. Oh. Sinigang by Ate Rose.
Thank you po, sir.
Sarap! Excited na kami kumain, Ate Rose. HubbyBees, gusto niyo na HubbyBees? Ano flavor mo?
Yes, kuya. Watermelon.
Watermelon daw, Lindy. Ikaw?
Kalamansi.
Kalamansi green tea. Ako, Lindy.
Niloloko ko ni Lindy.
Lindy mango ako.
Okay po.
Ha? Thank you. Tapos magtimpla na rin kayo ng gusto niyo. Let's eat na! Gutom na. Alam ko. Pagod na pagod ang ating mga staff ng HubbyBees.
Oo.
Maraming inasikaso.
Nag-drive.
Diba? Ah, kain na tayo. Kain na kayo.
Thank you, kuya. Thank you, Ate Rose.
Thank you, Ate Rose. Dumating na ang order ni Rolly, kalamansi. Kain na kayo, guys. Kain na. Kuha na kayo ng food. At habang tinitimpla ang ating HubbyBees. Yan, guys. Order lang kayo online dyan. Ate Rose, mag-ready ka doon ng patis at kalamansi. Yan, nag-ready na sila. At gusto ni Eric at saka ni Rolly na may patis at kalamansi. At para ma-judge na natin ang ulam ni Ate Rose. Sinigang.
Ay, gusto ko tong sili.
Tikman mo nga, Rolly, ang luto ni Ate Rose na adobo.
Tikman natin.
Ay, di pala adobo. Ano ba to? Ay,
Sinampalukan?
Sinampalukan.
Ay!
sinampalukan ba?
Hindi ba?
Ano ba to? <laughs> Sinigang pala to, Ate Rose.
Sinigang!
Akala ko adobo. Charot!
Tikman natin.
Tikman niyo na ang luto ni Ate Rose para malaman natin kung pasado ba sa inyo ang luto ni Ate Rose.
Sinigang po.
Ano, Rolly? Ninanamnam mo mabuti.
Masarap kasi sobrang lambot nung ano. Gustong gusto ko yung karne.
Ang karne? Yeah.
Galing.
Oh, pasado daw kay Rolly. Kaya Eric kaya pasado?
Wait, sige sa akin.
Pasado kaya kay Eric ang ano. Tapos ako naman ang next na mag-judge niyan.
Ang lambot ng karne.
Malaman natin eh.
O, di ba? Sobra.
At may HubbyBees watermelon si Mr. Eric Verde.
Ang akin. <laughs> Ang sarap!
Ang sarap.
Ang asim, di ba?
Gusto ko kasi sa sinigang yung ano, yung medyo maasim.
Maasim na maasim.
Mm.
Ako din gusto ko yan. Tikman ko nga, tikman ko ako, titikman ko.
Thank you po.
Sige nga, ako naman titikim ng luto ni Ate Rose na sinigang. Gusto ko yung ano, may taba. Nga, tikman natin. Okay naman.
<laughs>
Eme! Eme lang! Kamusta Ate Rose tumatawa? Masarap, Ate Rose.
Thank you po, sir.
Pasado sa akin, pasado.
Thank you.
Pasado ano? Sarap, no?
Sarap.
Ano po?
Sarap, ang lambot.
Masarap.
Sarap.
Lambot.
Malambot.
Malambot. Maasim. Sarap. Kain na kayo, Lindy, Ate Rose.
Sige pa.
Ako, sir.
Wala si Happy David, nasa Boracay pa rin. Na-miss niya ang luto ni Ate Rose sa sinigang. Miss niya to. Anong verdict mo, Lindy, sa luto ni Ate Rose?
Masarap po.
Asim kilig ba?
Asim tuloy.
<laughs> Ba't wala kang gulay? Hindi ka nakain gulay?
Di po ako kumakain ng okra at
At kangkong?
Hello.
Talong po.
Ay, parang kay Eric.
Ay, may talong ba? Ay, may talong pala.
Opo, may talong yan, sir.
Pero kumakain ako ng okra.
Si Eric di rin kumakain ng talong, no? Pero okra kumakain ka.
Opo, pero kumakain ako.
Sila hindi din kumakain ng okra tsaka ng talong.
Kumakain ako ng talong na pinirito po.
Ah, pero pag ganyan, hindi.
Ah, nagpapaano talaga, hindi siya papata.
Hindi po.
So ito na, moment of truth. Titikman na natin yung ginawa kong strawberry ice cream. Yan, o galing pang freezer. Nag-yellow-yellow pa yan, guys. Ay, papatikim natin sa mga bisita tsaka nila ate at tsaka ako, syempre. Ano ba to? Teka. Ah, teka lang, wait. Ayan. Yan, oh, ice cream para kay Eric. Oh, bigyan mo.
Thank you po.
Ah, Eric. Ah, Eric, bagang Rolly. Tikman na yan.
Thank you. Ang sarap ng gabi.
Ice cream. Uy, gabi! Hindi ang gabi!
Ay, hindi ba gabi to?
Kaloka ka, Rolly. Teka lang.
Sarap.
Anong lasa? Sarap ba?
Strawberry.
Lasa ng strawberry?
<laughs> Sarap, kuya.
Ah, ito daw. Teka lang maya. Para naman, titikman ko din. Tikman natin ang gawa ko. Ano? How is it? Tikman natin. Oh my God, di ko alam lasa to.
Parang ano?
Hindi siya masyadong ano, hindi siya yung tito comment, hindi siya sobrang tamis.
Ano?
Kaya masarap.
Okay naman ah.
Para siyang gelato.
Ay!
Parang.
Ba?
Hindi siya yung ice cream na, di ba?
Pero smooth siya, no?
Saka may parang jelly na, ano nilagay mong jelly?
Yes.
Something.
Ano, maliga, yung smooth.
Basta, hindi siya yung typical na ano, texture ng ice cream.
Sarap. Yes. Ano rin di?
Ay, man po.
Tikman ang strawberry. Strawberry ice cream. Pasado.
Sado. Sarap.
Diba? Si Lindy ang nag-request ng ano? Ng flavor.
Ng strawberry.
Strawberry kasi blueberry dapat ginawa kong strawberry. Gusto din daw ni Lindy strawberry.
Sarap po, sir. Hindi siya sobrang tamis po.
Sarap.
Tama.
Hindi sobrang tamis, di ba? Yan, oh, yan guys. Ang homemade ice cream namin.